Mga idol, ibibigay ko sa inyo ang pinakamasarap na irekado sa balat ng radyo. Bumili lang ako ng talong, baw. Ang talong, baw. Alam mo ba ang talong? Kung ano ang uh, mararating ng talong kasama ang ginisang karne. Nako, ito ay equals ulam, equals baon. Yan, sa mga may baon din ngayon yan. Ano? Ginisang talong with pork at uh, ang kailangan lang natin ay oil at uh, talong. Kailangan din natin ng sibuyas at saka bawang and yung giniling na baboy. Kung walang giniling na baboy, pwede na rin yung pork belly. At kung ano man ang available na pork sa inyong uh, uh, bahay. At saka ang ating uh, chili sauce, uh, pwede rin. At saka patis. And then rice uh, vinegar na kung medyo pinasosi natin, dapat simplihan lang natin, di ba? So igigisa lang natin sa ang ating mantika, painitin at igisa natin ang bawang, sibuyas. At ilagay natin ang ating pork. At pag nailagay na natin ang pork, lagay na natin siya ng uh, patis o kaya pampalasa, seasoning, at saka lagyan din natin, idol, ng pamintang konti. Ayan ah, mga idol. At uh, pag nailagay na natin, ilagay na natin yung ating talong, baw. At uh, pagkatapos niyan, takpan lang natin. At uh, yung iba, nilalagyan nila ng zucchini. Yung uh, parang uh, para tong kalabasa na pahaba. Pero kung wala, hindi available yan, ito na lang talong at saka pork, okay na yan. Lagyan mo ng konting uh, seasoning at saka soy sauce. Equals! Okay na to. Kainan tayo mga idol. At uh, kumain lang tayo na laging, kumain lang tayo ng masarap. <laughs> O kumain lang tayo ng tama para laging healthy and yummy. Sa I F M, Idol Mong F M. Super yan.